Wala naman po findings yung doktor.
Yung nakita papaiyakin na, nababiolation ako kay Meta pag nagpapaiyak ako ng bata eh. Patingin nga po.
Paano ba ito nagkaganon?
Yan, inborn yan. O hindi, simula lang ng bata. Simula pinanganak. Baby pa lang may ganyan na.
Pagpapa.
Malaki.
Ay, mga sugat-sugat. Tingnan, patingnan. Tanggalin mo din.
Tingin nga.
Tanggalin mo ang kuko mo.
Ang baho. Hindi, joke lang. <laughs> Tingin, tingin, tingin.
Kagabi pa po yan eh. Kagabi pa po kami dito.
Ay, hindi po, hindi po mabaho. Joke lang po. Wala pong amoy, ma'am. Huwag kayong mag-alala. Pinagtanggol ka ni mami mo eh. Iba talaga mga nanay eh. Patingin, patingin. Ganyan kalalaki sugat yung ginawa sa'yo. Tingnan natin kung ano yan. Ano ba sabi ng doktor dyan?
Wala po silang ano.
Nung pinanganak, meron na mo, wala pa?
Rashes-rashes po siya. Tapos,
Nung pinanganak, ma'am, meron na agad rashes.
opo. Tapos naging nagtutubig na siya.
Okay, sige. Gagamutin ko, ma'am. Pag di gumaling, ipa-bacteria culture, ano po? O, sige po. Yung sugat. Pero mo na kamay. Pikit. Sa parang Diyos, walang makapagtago, sino man gumagambala sa taong to. Tinatawagan kita sa masulok ng mundo naroon. Pasok. Sakit na hindi. Hindi mapapaaray, no? Hindi katulad ng mga katulad nung kay tita, no? Pikit pa. So, ganun po ha, yung sinabi kong una. Nag-antibiotic na po ba si ate? Sa haba-haba ng panahon?
Opo, marami na po antibiotic.
Ah, siya. Baka gagaling ka na.
Nakita po sa hospital yan, puro antibiotic.
Ah, alam ko na ang kaso mo. Sa tagal ng panahon, baka patay na yung mambabarang mo. Teka lang. Pero ng kamay mo, dali. Pikit. Nakuha ko sa impyerno, mambabarang na itaw. Sa masulok naman doon na impyerno naroon. Pasok. Patay na ang mambabarang nito. Sairin mo lahat na ginawa mo dyan. Sairin mo ginawa mo. Dali, papaviolation ako ni Meta pag minayak na bata. Huwag umiyak. Patay na ang mambabarang nito. Emergency. O sige, sige, sige. Bilis! Gusto ko gagaling yan. Sabi na eh. Dead ball ka na. <laughs> Nag-iwan ka pa ng perwisyo sa bata. Walang yaka. 13 years. Dahil nasa impyerno ka na. Kahit ano, pwede ko na gawin sa'yo. Sibat.
Muda po ulit. Pero itong tuyo-tuyo na, ano? Ito mo yan, apoy. Titikman eh, kung busy. Hindi pa tinanggal bago ko mamatay. Ang ginawa, bago mamatay, naglagay.
Oo.
Ubusin mo yan.
Ayun. Sabi sa akin, kinausap ko ni Bitog. Sabi, may assign ng barangay. Sabi ko, bakit? Matraffic. Wala naman ako traffic doon.
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Ba't saka kasi, ano, LGU? Ay, hindi pwede makialam doon.
Aray, aray,
Baka sabihin ni Kapitan eh, binabypass ko siya. Eh, sila mag-aassign.
Ano, nakausap ko na.
Hindi pa naman daw.
Papuntahin niyo na din eh. Kuya, papupuntahin ko ng kasi.
Ah. Saka meron pa nangyari ito sa kanya lilisan.
Punta na ka dito. Punta ka na dito. Kasi, ako po.
Sino po kasama ni nanay?
Punta ka na dito eh.
Pwede ko pong padaanin sa inyo, titingnan natin kung may kulam. Sige na po.
Kayo ang pinaka-medium.
Baka hindi ko po kayanin yan.
Oo. Kakayanin po. Itatansya ko po yan.
Punta ka rito muna.
May sakit sa puso, wala. Hindi na po kailangan. Huwag na tayo magantay ng oras.
Sandali ho lang yan.
Antayin ko lagi asawa na lang. <laughs> Kasi baka hindi ko kayanin. May high blood kasi.
Eh pag siyang hindi kinaya niya, kakaantay natin.
<laughs> Ako talaga.
<laughs>
Ha?
Mamili kayo. Hindi ko naman si persahin eh. Hindi katulad nung naiyak noon. Titingnan lang natin kung may kulam.
Sige na.
Check.
At pag sa kanya nakakaawa.
Para check up lang.
Ah, check up lang ho. Promise.
Sakit ako sa puso.
Promise nga, check up lang. Wala ka sakit sa puso, kita ko ma'am. Huwag ako. Pikit po. Sakit ma'am, wala.
Medyo lang.
Sige, hawak kamay kayo. Hindi na dagdagan, ma'am.
Okay lang.
Ah, mataas pa yung tolerance nyo? Ba, didiin ko? Wala. Sabi sa inyo eh, ano? Hindi kayo umiyak, ano?
Thank you.
Aalamin lang kasi natin kung may kulam eh.
Wala na.
Webis pa lang ah.
Full na po.
May tubig po kayo?
Babalikan ko lang po yun, ha.
Kuya,
Painumin niyo po ng tubig. Ano kaya nangyayari din eh?
Nahirap na hirap na yung nanay. Hindi daw po.
Ah, baka ay puro nga din. Ano lang, aking mga pasyente. Ano nangyari kay sir? Puro emergency ngayon ah. Ano nangyari kay sir?
Ang findings po sa kanya ay sa atay. Pero kung pinapainom na namin ng gamot, nagkaganyan na po siya.
Ma'am, ito ay malapit na ano. Ay kung may mangyari sir, wala akong pananagutan ha. Ma'am. Ma'am, dito kayo tumingin. Wala akong pananagutan ma'am ha pag namatay si sir sa gamutan ano. Hahabulin ko na lang pero baka naman mahabol pa ano ha. May pag-asa pa naman eh. Mababa na nga lang ho talaga.
Ah.
Ay titingnan ko. Wala naman sakit sa puso yata si sir eh.
Wala po.
Ay, kulam.
Ang sabi ko
Pahirapan to mga lintik kayo. Pasok sa impyerno. Balik! May tubig kayo? Sa reaksyon ni sir, medyo may pag-asa ano? Asan ang tubig niya? Painumin yung tubig. Sabihan niyo ako pag nabuhay ha.
Lord, ano ka? Inom. Lord. Ma!
Balik ang kaluluwa ni sir.
Ma! Angat mo.
Sige, sige, sige.
Inom. Inom na.
Kahit lagok lang konti sir ha.
Konti lang.
Konti lang. Ayan. Ayan, ay mas masan ho yan mamaya at mamayang hapon, obserbahan nyo kung mag-o-okay. Pag hindi ho, taga saan ho kayo?
Antipolo pa po.
Antipolo pa. Sige, mabala dyan. Teka lang ho ha. Padaanin ko nga si Anay. Ikaw na naman nandyan, ano? Sakit sa puso, high blood cholesterol, meron wala? Sa pikit lang po kayo. Sa parang Diyos, walang mapagtago, sino mang gumambala kayo sa pasok kay nanay ngayon din. Buhay pa iba. Papatayin ko na ha. Pasok sa impyerno. Okay na po. Sige sir, obserbahan natin sir ha. May langis doon, magbasa ka sa kamay mo, tapos lahiran mo yung buong katawan ha. Kahit yun naman ay mabasa lang kamay mo. Oh, sige ho, mamaya. Pagkain, samahan mo.
Sir, ito po yung dinala po namin.
Ay, kumusta na si sir?
Medyo okay naman na po siya, kaso parang may nagbabara pa po daw sa kanya.
Nagbabara pa?
Opo.
Sige po. Sige lang po. Nakakain na.
Opo.
Dati hindi, sir, ano? Tira, tira, tira. Gusto ko parang mangyari. Gusto ko Okay na to? Wala nang gumawa dito.
Wala na.
Ano na lang yan? Magtira kung bago mamatay. Puro-puro pa siya. Oh, wala na.
Wala na.
Thank you po.
Ang dami.
Sunod emergency ko.
Yung PJ eh, ano?
Aba, <laughs> sige po.
Nay, gagamutin ho kayo. Nay, nay, gagamutin na kayo, Nay.
Balikan ko lang yung bata.
Nay.
Papataasin ko lang po yung gumawa. Ay, bata.
Nay.
At baka hindi magising iyon. Teka lang po ha. Wow. Saglit na saglit lang po. Kaya naman yung tubig sir. Okay na pa niyo, tay.
Wala na basta ulit. Tatapusin lang ako.
PJ, ano daw, uuwi na o babalik pa? Follow up check up?
Follow up check up after 3 days ano po. Tapusin ko lang tong dinukot ko sa impyerno. Bilisan mo! Nasasaktan sa boses eh. Rar! Rar! Nangungulam ka pa! Patay ka na eh, nagawa ka pa! Dapat tinanggal mo na eh bago ka mamatay! Do-double kill kita eh! Gusto mo double kill? Double kill ka sa akin. Patay na eh, lintik na ito. Wala mo yan, nahuli na ibang mangkukulam. Ah, na ibang manggagamot. Tapos na patay. Ano kinamatay mo? Hindi mo alam. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Patay. Double dead. Patay uli. Patay. Kinuha ulit niya yun. Pinasabog yun. Namatay uli. Ba't kaya namatay uli yun? Ah, dumiretso sa impyerno, sabi ng mga gabay. Hindi naman namatay yung kaluluwa. Dumiretso sa impyerno.
Nanay!
Inay! Inay!
Sige, ako nang bahala.
Hawakan mo po tayo.
Taga saan ho kayo?
Baliti,
Baliti po ng Lipa.
Masakit ang ulo niya, kaya yan?
Ayun po yung tagiliran daw po niya para po lumalaki yung kanyang tiyan.
Saka parang palang niya, wala na sakit may lilisan. Nay! Bangon nga kayo, Nay! At iinom ng tubig. Nanay, ako yung manggagamot. Eh, bangon kayo at iinom ng tubig muna. Para kayo gumaling na.
Ate Lite!
Nay!
Ate Lite, gagamutin po kayo ni Apo.
Na kayo ni Apo.
Yan o, si Apo nasa harap niya.
Nakatulog na pala si nanay.
Nasa harap niya, oh, ginagamot
Inom kayo tubig. Gisingin niyo muna, tulog eh.
Nay, inom muna daw. Ay, di. Nay, inom muna daw.
Tulog eh.
Yun, inay, inom muna daw.
Inom muna daw po kayo ng kaunti.
Inom na kasi.
Gagaling na, gagaling na.
Tulog.
Mula kahapon po ayaw kumain.
Hindi nakakatulog.
Hindi po nakakatulog.
Inom mo.
Magpagamot kayo at nang kayo eh, ano, oh.
Oh, inom daw kayo, inom na, inom, sabi ni, eh, inom.
Nay, la, inom.
Tawag kayo, Nay.
Inom, tawag ka ni Apo.
Nay.
Palagay ko hindi na masakit. Nakakasandal na eh.
Nay.
Masakit yan, hindi makakasandal doon.
Nay, tawag kayo, Nay.
Eh, nay, hindi pa nahimasmasan yan. Nay, ano ga, masakit pa katawan niya?
Sabi.
Ano, Nay, may masakit pa? Para mga kamay niyo, Nay. Para makakasigurado lang ako. Sa parang Diyos, magtago, sino gumagambala kay nanay sa masulok madaron, pasok. Wala ang kulam si nanay, ha. Yan eh, kung may masakit pa, ay baka bulbog. Napabagsak ka?
Hindi po.
Hindi po.
Ay, siya, mawala na yan.
Para po lumalaki ang kanyang tiyan. Pag ano.
Pasok sa impyerno. Okay, nanay, painumin yung tubig.
Inay, inom daw.
Inom.
Ayaw po eh.
Inay, inom.
Babalikan ko si nanay ha, at may emergency lang din ako doon, ano. Yan eh, sa ambulansya na eh. Ano nangyari kay sir?
Ay, hindi po makalakad. Eh, po, din.
Ah, sige po. DOH po. Ay, dito po, pwede po. Hindi makalakad si madam.
Hindi po, apo eh.
Galing pa ako kayong ospital.
Hindi po, ano, Nueva Ecija, tagapag.
Ano mo kamay? Ay, gagalaw kamay, hindi ho.
Eh, ganyan lang po. Yung ayun po. Ay,
Eh, bigyan mo nga ako.
Ito po. May stroke po, wala? Na-check up na po ng doktor, ano? Ambulansya pa gamit niyo, syempre na-check up. Pikit lang po. Ay. May gawang tao to, hindi ko pa dinidiinan, nahiyaw na. Patong pa lang to tayo. Ano, nakapatong lang. Masakit yung daliri. Ah, meron talaga. Tignan nyo, pipisilin ko to ng konti, oh. Meron.
Yung number. Sa rin po yun, ano? 27.
Pasok lang sa impyerno. Gusto ko pa ng panangalal ko sa may bilis.
Pulso na kayo.
May tubig si nanay.
Ay, ayun po, ayun po.
Pareho pa, ano nga mo?
Hindi ko lang tinatapos. Oh, marami, marami, ano na, marami emergency.
Meron pa isa? Emergency?
Ayun po,
Puro nakahiga na.
Nay, okay na tayo. Pakiramdam eh. Tingnan natin kung masasaktan pang kamay nyo, ha. Masakit pa, ha? Mapaparay pa din. Saidin ko lang. Sige po, ayan ay maigagalaw niyo na ipagdaan.
Para po makalusot sa sasakyan.
Hindi mawawala ang sakit yan, Nay, hanggat ano, hanggat yan natin. Kung ano man, ano. Mataas ga uric ni nanay?
Hindi naman po.
Hindi. Ah, sige. Bahala ka.
Palalagpasin ko na lang.
Gusto ko pa Sakit
Mamaya na po. Pagka po ang sasakyan ay nakalis na yung gamot.
Baka masakit talaga kamay ni nanay eh.
Mag-double din yung Wala akong makalusot.
Paano ano mo si nanay? Hindi ka dali.
Oo, sunod-sunod na.
Hindi ko malaman kung meron pa wala na. Masakit yata talaga kamay.
Pijong, din na. Napapagamot din ako.
Ah, sige. Hindi, isasabay ko, iano ko pa yung kay nanay, hindi pa tapos. Pikit lang. Wala, wala na. Sa'yo naman, sir. Upo kayo din.
Kasama nila yan.
Apo.
Kasama.
Wala na yung kay nanay, ha?
Sige, pasok mo kamay niyo. Pikit lang po. Pasok sa tiyan. Okay na po.
Salamat po.
Magtubig din po kayo, ha.
Ang tagal daw ng biyahe ng tito eh. Alas 4 pa umalis ng Nueva Ecija.
Ang layo nga po.
Nakahiga na ako. Tsaka yung nasa huli.
Ayan na lang yung dalawang emergency. Abay, inang, kay sir ah.